Po, bro Masis, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Yan, sumikat na po ang ating araw, kaya pagkakataon na po namin muli para ayusin itong rooftop po namin dahil po nung nakaraang araw, puro ulan. Kaya ngayon naman po, umpisa na po yung pag steel brush. Ito po. Lakas ng hangin. Para naman po, oh, pag nag-waterproofing kami, dikit na dikit yung gagamitin namin coating.
Di ba may tali yan?
Kailangan po yung mga lumot-lumot, matatanggal muna. At saka yung mga buha-buhangin pong tira. Salamat din at umulan. Malaking tulong din po yun kasi nalinis na po ito. Ayan po, ang namin waterproofing ni Sis Liza. Bali, bumili na po kami kahapon ng gagamitin po namin dito. Ang nabili po namin ay Protec. Wala na pong halong ibang gagamitin. Puro na lang po na i-apply namin po dito. Maganda po yung nabili namin. Ito ay may nabili po ay mahirap po sila po namin ito. Ako na po yung pa steel brush. Yan. Tapos, kailangan po matanggal yan. Ayan, oh. Para siyempre pag nag-apply po tayo ng waterproofing dito, dikit na dikit siya, pantay na dikit siya. Kailangan po tatanggalin po natin kasi para hindi po sayang yung ating pinaghaluan. Kailangan po yan, ganyan po. Oh.
Oo, mahal-mahal nun ah. Kulang-kulang 12K yun.
Kasi mahal po yung nabili namin ni Bunso doon. Kaya kailangan din po, hindi rin pwedeng magmadali. Kailangan po yung lalagyan po natin tuyo-tuyo, tapos malinis, walang alikabok, basta walang dumi. Bali, sinisil na namin lahat po muna dito yung first topping para po wala tayong
Wala na, kaya nga natanggal lahat ng halaman eh.
yan, kailangan ganito po, yan. Yan, oh, ganyan po, ang dami pa, oh, yan, ganyan, oh. Yan, kailangan ganito mahigpit po para sigurado po yung waterproofing ninyo. Yan. Kailangan wala pong larido. Kaya inuuna ko lang.
Siya lang muna kasi
Inuuna ko lang muna po itong pinakagilid.
si Kuya Bay eh nakiusap yung aming kapitbahay dahil wala siyang matutulugan.
Solo flight muna po ito gawa yung
Solo flight muna ni Bernardinho.
kasama ko po hiniram eh. Naawa naman po si Lisa, gawa po may kapansanan po yung tao.
May kapansanan yung tao eh wala daw siyang matutulugan pag hindi niya pinagawa.
Tutulong na kami ilang oras na ba? Mga 3 days siguro.
3 days, wala.
Pang ilan na ngayon? 3 days na, no?
Oo, 3 days na.
Naawa naman po kami. Hiniram ko po yung kapitbahay namin mga kami. Kaya solo flight muna po ako ngayon. Yan, kasama ko po si Lisa. Yan, steel brush muna. Kaya ngayon ngayon lang po nakapag ano na ulit kasi nga puro ulan ilang araw. Ay ngayon maganda ng panahon, sinamantala ko. Sabi ni Sis Lisa, kailangan umpisa na po ito para makita niyo yung kasama ko. Ito, waterproofing na rin. Kasi para hindi po ng leak yung aming rooftop. So, roof kailangan po talaga. Eh, marami ano, marami palang klase mga waterproofing na ginagamit.
Pagawaan ng pagawaan dito.
Kanya-kanya po tayo. Eh, namimili po kung ako ng ano,
Si Bunso ang namili, yung pinakamahal ang pinili.
para daw masulit daw.
Para daw sulit. Siya din naman nagbayad.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Bagay, pagdating po ng mga araw, siyempre, sa mga anak din naman din po namin ito mapupunta sa kanilang future, okay lang po ito, di ba?
Mapasa kanila din naman to ng ate niya.
Para rin po sa kanila sa mga tayo, sa mga anak natin, sa mga mahal sa buhay mapupunta ito pagdating ng araw. Pagka wala na tayo sa mundong ito, <laughs> siyempre, lahat naman po tayo, hindi naman natin sinasabi na for life tayo dito, hiram lang po tayo eh.
Diretso mo gawa.
Ayan, ganito. Kailangan ganito, walang mga ano, itong mga lungot-lungot para makapit yung ano, yung
Pang waterproofing.
pang waterproofing. Ayan, oh. Paikot po yan mga bro mga sis, ano ito, tsaka itong pinaka ano, ayun, oh. Oh, ang dami pa, oh. Kahit na umulan ng umulan, oh, marami pa rin, oh. Gagamitin mo.
Kailangan daw kasi yan matanggal.
Oo, wala po, para kapit na kapit. Hindi, kasi pag may alikabok, hindi pwede. Kailangan talagang malinis. Ayan, oh, mga bro mga sis, oh. Ayan.
Paalam ka na.
O, sige po, mga bro mga sis, hanggang dito na lang po muna muli ang aming i-share at ibabahagi ni Sis LIZA. Sa napadaan po pala dyan sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot ng notification bell para lagi po kayong update sa aming pang mga susunod na video. God bless po sa inyo lahat.
Bye.